Magandang tanghalian, mga kalaki. Habang nagla-lunch ka ngayon pong June 29, abay, kunin mo muna ang mga tips at mga lucky numbers na ibibigay ko po, mga 6-digit lucky numbers po para po sa mga gusto pong tumaya dyan ng mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Narito po ang mga magagandang numero para po sa mga nag-aabang po kanina pa po dyan, mga kalaki. Okay? At 3 days po bago po natin palitan ang mga lucky numbers natin, araw-araw ko pong sinasabi yan, huwag niyo po agad binibitawan ang mga numero namin. Kaya kung handa ka na na kunin aming mga lucky numbers ngayon pong tanghalian, abay ibibigay ko na po sa iyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, at syempre po habang wala pong bumibili ngayon, habang magla-lunch at ako po ay nagpaluto kanina ng pagkain. Ulam po namin ay tahong na inasiman sa kamatis na may sili na green tapos may dahon ng ampalaya. Yun ang tanghalian ko mamaya. Kaya pero mga kalaki yan, bago yan, mamimigay muna tayo ng mga lucky numbers at umpisahan po natin ang 10-digit lucky numbers abroad. Kunin niyo na po ang inyong mga listahan, ibibigay ko na po. Number 31. 10-digit po ito ah. Number 43. Number 36. Number 28. Number 47. Number 54. Number 58. Number 19. Number 13 at number 10. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 26, number 35, number 37, number 17, number 21, number 8, number 34, at number 3. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 36, number 16, number 20, number 27, number 31, number 18, at number 2. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25, kunin mo na. Number 23, number 10, number 15, number 20, number 21, at number 8. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ang 6-digit lucky number 0 to 9 mo ay number 6, number 2, number 2, number 1, number 4, at number 3. At syempre po mga kalaki, ito na rin po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 18, number 28, number 38, number 33, at number 16. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago yan mga kalaki, magbibenta muna ako. Ano yung kuya?
Wala. Hindi. At syempre, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers abroad, mga Pilipinas, mga kalaki, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin, okay? Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan po. Ito po yung gamit ko na account ngayon na meron pong 78,000 followers, Red Parunquin. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 17,000 followers. At meron din po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 426,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan ko po kayo ng mga libreng lucky numbers agad-agad po dyan sa Messenger nyo mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers po inaalagaan po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po ang mga lucky numbers namin ha, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng. Ako po magbibigay pag sumali ka po sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ang swerte mo, kaya sali na mga kalaki. Kung interesado ka, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo. Ako at hindi po ibang tao mga kalaki. At tandaan niyo po mga kalaki ha, bibigyan ko po kayo ng discount pag sumali kayo ngayon para member kayo sa akin ng June, July at August. Ayan po mga kalaki. Ang ibibigay ko po mga lucky numbers na ilalaban mo, ng mga tatayaan mo dyan ay 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit o 6 digit, 7 digit. Depende po yan sa gusto mo mga kalaki. At kung handa ka na na kunin ang mga lucky numbers natin Pilipinas, ito na po ang 642. Number 23, number 5, number 37, number 39, number 24, number 3. At ito naman po ang 645. Number 18, number 6, number 9, number 42, number 11, at number 28. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 649. Number 15, number 20, number 5, number 26, number 24, at number 29. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 6-digit lucky number 655. Kunin mo na.
Number 36, number 28, number 15, number 41, number 47, at number 48. At ito po ang pinakalasang 6-digit lucky number 658 mga kalaki, kunin mo na. Number 39, number 44, number 43, number 51, number 35, at number 22. Ayan, kompleto na po mga lucky numbers natin mga kalaki. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng 3 days. Huwag niyo po agad binibitawan. At sa mga nagpapa-shoutout po kanina, sa mga gusto po magpa-shoutout, pag nakita ko po yan at na-shoutout ko, may libre po kayong lucky numbers, i-reply ko po. At ito po ang shoutout time po ngayon kay Kuya, ayan po, happy happy birthday po kay Kuya Limuel Acosta. Ayan, ng Santa Mesa, Manila. Happy happy birthday po sa inyo sa pamilya Acosta dyan. Shout out po sa inyo. Marami na po ako napanalo dyan po sa Manila. Ayan, at syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating mga jeepney driver naman po dyan sa may Candelaria, Quezon po, kila Kuya Mateo. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po Kuya Mateo. Humihingi siya ng 3-digit lucky numbers. Shout out po sa inyo at sa kanyang iniirog daw na si Ate Bekang. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po. Mananalo tayo mga kalaki. Claim it. Tayaan niyo po yan ng 3 days. Huwag niyo po agad binibitawan mga kalaki. Good luck.